Kala ko po seniority lang ang basis for promotion. Merong four mandatory requirement ang PNP para ma-promote ka. Number one, time in grade. Ito yung gaano ka katagal na sa present rank mo. So for example, sa akin, sa pagiging captain, dapat nag 3 years ka muna or above sa pagiging lieutenant. Sunod naman, eligibility. Ito yung take sa mga government agency tulad ng civil service, NAPOLCOM. So requirement yan para ma-promote ka din. Number 3, mandatory training. Para sa pagiging captain, ang tinake ko ay Officer Basic Course. Per rank or group of ranks, merong mandatory schooling or training. Pang-apat, time in position. Dapat magkaroon ka muna ng position at mahawakan mo to ng certain time para ma-promote ka. Hindi to applicable sa ranggong major pababa. So ang seniority ay magiging additional na lang siya. Kumbaga pag senior ka, mas madadagdagan lang yung points mo. Meron din kasing grading system and point system ang promotion. So yun lang, sana naintindihan mo. Kung may katanungan kayo, comment nyo lang, follow for more.